Hello, good morning. Good morning po sa inyong lahat, mga viewers, mga subscribers, mga secret viewers. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So, nakaligo na po ako guys. Okay na po yung ubo ko. Inom po ako ngayon ng cha. Ayan yung cha natin, o tea. Tea po ang iniinom ko guys kasi kakaligo ko lang po, no. Kakatapos ko lang pong kumain, hindi na lang din po ako nag-video. So ngayon, inom po tayo ng cha. Ito na lang po guys. Cha lang po ito guys, at saka sugar. Masarap po ang cha. Lalo na pag umaga. Marami kasi yung cha na dala ko guys galing sa UAE. Nung pag-uwi ko, bumili ako ng marami kasi okay din siya po sa mga high blood. So yung nanay at saka tatay ko high blood sila, no. So maganda po sa mga high blood, yung sa mga may sakit-sakit. Wala kasi itong side effect, hindi kagaya sa mga ano, yung mga coffee like Nescafe, 3-in-1. So may mga ano yan, may mga side effect. So maganda ang cha kasi pwede siya kahit wala ka, kahit may sakit ka, kahit wala kang sakit, wala siyang kontra itong cha. So, kaya bumili ako ng medyo marami-marami. Tapos guys, nakaligo na po ako, no. So gumaling po yung ubo ko sa parang sa mayana. No, ilang beses akong kumain ng mayana guys. Gumaling po siya talaga sa mayana guys. So proven and tested po ang mayana na makapag ano po siya, makagaling po siya sa ubo. So marami dyan sa bakuran guys, siguro dagdagan ko ng ano, magtanim ako dyan sa bakuran namin, damihan ko guys kasi okay talaga yung mayana guys. Pwede siya sa ubo kasi hindi mo alam pag umuubo ka, no, masugatan yung dito mo kasi sa lagi mong pag-uubo, masusugatan yung dito mo. So maganda yung mayana guys. Pag inuubo ka kasi, maano yung dito mo, makati. Tapos pag lagi mong inuubo, yung lagi kang mag-uubo-ubo, so parang mamamaga yung dito mo or parang masugatan siya. Yung mayana kasi, ano yan, gamot yan sa may sugat. At saka ano guys, gamot talaga siya sa ubo guys. Kasi gumaling po ako sa mayana. Mapait kasi siya, mapait-pait, grabe ang pait niya.
At saka uminom din ako ng ano guys, ito salbutamol. Siguro, uminom din ako ng salbutamol, dalawang salbutamol. Binigyan po ako ng kapatid ko, 4 na salbutamol. Bale, ano to siya, every 4 hours po siya inumin. Pero dalawa lang po ang iniinom ko kasi kumain po ako ng ano, kumain po ako ng mayana. So siguro guys, nang dahil sa mayana talaga ang nakagaling po sa akin. Kasi pag kakainin mo yung mayana, grabe ang pait-pait, parang ang kati dito sa ano, dito sa lalamunan ko, parang ano siya, parang mawala yung kati kasi mapait yung pumapasok dito sa lalamunan mo papuntang tiyan. Yun lang po guys, ang update ko po ngayon. So update ko po na gumaling na po ako. Ayan, nakaligo na po ako. So siguro mga ano, palabas tayo guys. Palabas tayo mga next day. Ito pala ang iniinom ko, dalawang beses lang po guys. Dalawang beses ko lang po iniinom yung salbutamol. Bali, dalawa yung tinitake ko. Mayana at saka salbutamol. Gumaling po ako guys. Ayan, okay na po ako na. Nakaligo na po ako guys. So maraming salamat po sa mga kaibigan po natin, no, sa mga commenters po natin na ano, sa mga concern na commenters. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat po. God bless you all and good morning. So malakas pala dito ang ulan ngayon. Umuulan po ngayon dito guys. Ayan po ang tunog ng ulan dito. Ayan, maganda pong pakinggan yung tunog ng ulan kasi parang nakaka-relax sa ulo mo. Ayan o. So hanggang dito na lang po ang ating update po ngayon guys. Update ko lang po na gumaling na po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang panonood, sa walang sawang suporta po sa channel ko guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.